'Cause nothing compares.
Noong July 26, 2023 ay kumalat ang balita ng pagpanaw ni Sinead O'Connor, kilala sa pagiging songwriter, producer, activist, boses sa likod ng pinakasikat na version ng kantang Nothing Compares to You,
Nothing compares.
at naging sentro din ng matinding galit at panghuhusga ng milyong-milyong katao dahil sa makontrobersyang pagpunit nito ng larawan ni Pope John Paul II na kanyang isinagawa sa isa niyang live performance. Tatalakayin natin mga idol ang dahilan kung bakit niya ito nagawa, pero paunawa lang na medyo maselan ang naturang paksa. Nagkataon lang na hindi natin maiiwasan ang ganong usapan, lalo na nga at isa si Sinead O'Connor sa mga kilalang personalidad na direktahang bumabatikos sa simbahang Katoliko na malalaman niyo din naman ang dahilan. Ang kwento at pinagdaanan sa buhay ni Sinead O'Connor ay pagmumukhaing mas maayos pa naging masaklap na karanasan ng mga katulad ni na Eminem, Axl Rose o ng huli nating tinalakay na si Marvin Gaye, dahil mula sa paghihiwalay ng mga magulang sa kanyang murang edad hanggang makaranas ng halos lahat na yata ng pang-aabusong pisikal, mental at sexual, sunod-sunod na diborsyo, masakit na pagpanaw ng anak at nakakalungkot niyang naging katapusan sa mundo. Masasabi natin kahit sobrang successful niya sa kanyang karera ay siguradong hinding-hindi mo siya kaiinggitan. Ipinanganak si Sinead Marie Bernadette O'Connor sa Dublin, Ireland noong December 8, 1966. Sa murang edad nga ay nasaksihan nito ang paghihiwalay ng kanyang mga magulang at naiwan si Sinead sa pangangalaga ng kanyang ina. Dito mga idol ay nakaranas siya ng malaimpyernong pamumuhay. Bukod kasi sa malimit at matinding pananakit ay nakaranas din ang batang si Sinead ng matinding pang-aabusong mental at sexual. Oo mga idol, tama kayo nang narinig dahil ayon kay Sinead ay halos wasakin ng kanyang ina ang pinakamaselang parte ng kanyang katawan na nagawa pa ngang ilarawan ni Sinead na para umanong nasa loob ng torture chamber ang kanyang naging buhay sa kanyang ina. Yung tipong nagagawa nito pa umano nang ngumiti habang sinasaktan ang anak na tila ba nag-i-enjoy pa ito. Ito rin umano ang nagturo sa kanyang magnakaw o kumupit sa collection plate tuwing may misa sa simbahan at nagagawa siyang patirahin sa labas ng kanilang bahay na inaabot pa minsan ng halos isang buwan. Kaya noong 1979 sa edad na 13 taong gulang ay napagpasyahan itong tumakas at manirahan sa poder ng ama. Pero dahil may bago na itong pamilya ay hindi rin naging ganong kadali ang kanyang sitwasyon doon. Malimit siyang makaranas na magutom at hindi mabili ang kanyang mga pangangailangan lalo na sa school. Kaya naman kalaunan ay natuto na itong tumakas sa klase. Pupunta ito sa supermarket at magsha-shoplifting. Pero kasamaang palad ay nahuli ito ng mga otoridad at doon nga ay naranasan niyang ipatapon sa Magdalene Asylum. Isa itong Kontrobersyang institusyon sa Ireland mga idol na sinasabing pinapatakbo ng simbahang Katoliko para itong tapunan ng mga kabataang kababaihan na nakagawa ng kasalanan at mga bagay na hindi kanais-nais. Inilarawan ni Sinead ang lugar bilang ayos naman, pero kapag sumuway ka sa patakaran o nakagawa ka ng panibagong kasalanan ay ililipat ka umano sa sobrang dilim na kwarto kung saan ay maaamoy mo umano ang baho ng dumi at suka ng tao na wala ka umanong ibang maririnig kundi ang mga iyak at daing ng ibang babae na nasa loob. Yun na umano ang pinakanakakatakot na lugar na kanyang napuntahan sa kanyang buong buhay. 18 buwan siyang nanatili sa naturang pasilidad na kung mayroon mang magandang nangyari sa naturang lugar, yun ay dun nga niya natanggap mula sa isang madre ang pinakauna niyang gitara. Kaya doon na nabuo at mas tumindi ang hilig niya sa musika. Musikang magbibigay sa kanya ng bagong direksyon na gamit ang talento ay sinisigurado niyang malalaman ng publiko ang mga umano ay madilim at masasamang nangyayari sa simbahang Katoliko dahil nakita at naranasan niya pa mismo ang umano ay mga nagaganap na iba't ibang pang-aabuso sa mga kababaihan sa loob ng naturang pasilidad na mula umano sa mismong kamay ng mga pari. At oo mga idol, ito ang dahilan ng pagpunit niya ng larawan ni Pope John Paul II dahil napapabalita noong araw noong kardinal pa lang ito na alam umano nito ang nangyayaring pang-aabuso na kinakasangkutan ng mga pari sa kanyang sinasakupan. Pero wala umano itong ginawa para parusahan ang mga nagkasala. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, noong 2001 ay personal ding sinabi ni Pope John Paul II sa publiko na alam niya nga umano ang mga nangyayaring kabalbalang ito sa simbahan. So yun nga mga idol, paglabas ni Sinead sa Magdalene Asylum ay nagpatuloy muna ito sa pag-aaral na isinabay niya na nga rin ang pagbabanda. Noong 1984 ay naglagay ito ng ad sa Hot Press para maghanap ito ng masasalihang banda at doon nga niya nakilala si Colm Farrelly na nakasama niya sa pagbuo ng bandang Tonton Macoute na siya na rin siguro nakaapekto sa kanyang pag-aaral. Napatigil ito dahil hindi niya naipasa ang final exam noong 1985, ang parehas na taon ng pagpanaw ng kanyang ina. Namatay ito sa isang car accident noong February 10, 1985 na ayon sa isang interview ni Sinead ay matagal niya na umanong napatawad ang kanyang ina na ikinalulungkot umano nito na wala siya sa tabi nito noong mga panahong kailangan nito ng tulong na nagpapatunay lang kung gaano niyang kamahal ang kanyang ina. Mula noon ay nagpatuloy lang si Sinead sa pagbabanda na sa pamamalagi nga niya sa kanyang grupo ay naging kapansin-pansin ang development ng kanyang napakagandang boses. Nagkaroon din ito ng napakalakas na stage presence at kakayahan sa pagsusulat ng mga kanta. Hindi na nga rin nagtagal at na-discover na rin ito ng Ensign Records. Na-release nito ang kanyang debut album na The Lion and the Cobra noong October 5, 1987 na agad nga ay nagdala sa kanya sa kasikatan. Nakapasok ito agad at na-certified pa bilang gold album sa US at nagawang bumenta ng mahigit sa 2.5 million copies sa buong mundo. Nasundan pa yan ng mas sumikat pa niyang sunod na album na I Do Not Want What I Haven't Got na nai-release noong March 20, 1990. Nagawa nito mag number 1 sa US at sa iba't ibang parte ng Europa. Andito na kasi ang kanyang version ng Nothing Compares to You
Nothing compares.
na original na isinulat ni Prince para sa kanyang bandang The Family. Ganun pa man mga idol, sa kasagsagan ng kasikatan ni Sinead ay dito na tumindi ang kanyang pagiging aktivista. Yung tipong wala siyang pakialam kung masira man ang kanyang karera. Katulad na lang ng ginawa niyang pag-atras sa guesting niya sa programang Saturday Night Live sa US. Dahil lang sa napatapat na host sa kanya ay may history ng pambabastos ng babae. Mariin ding sinabi ni Sinead na hindi siya magpe-perform kapag pinatugtog ang national anthem ng Amerika sa kanyang mga konsyerto doon. Ayon kasi dito ay racist ang industriya ng musika sa US at dahil nga dyan ay nabansagang ungrateful at anti-American si Sinead. Nakatanggap ito ng kabi-kabilang kritisismo, lalo na sa galit na galit sa kanya na si Frank Sinatra. Kahit nga ang award niyang napanalunan sa Grammy at Brit Awards ay tinanggihan din niyang kuhanin dahil punong-puno rin umano ito ng kontrobersya, pagmamanipula at pandaraya. Tapos yun nga ang pinakamaingay niyang ginawa ay ang pamumunit nga ng larawan ng Santo Papa na mas nakaapekto pa ng malaki sa kanyang karera. Sa dami ba naman ang nagalit sa kanyang ginawa na yon na kahit nga si Madonna at mismong sumulat ng kanyang pinakasikat na kantang si Prince ay nagparamdam din sa kanya ng galit at pagkadismaya. Sa isang iglap mga idol, ang kasikatan at paghanga sa kanya ng mga tao ay napalitan ng pagkapuot at galit. Katunayan niyan sa kanyang performance sa tribute concert para kay Bob Dylan na ginanap noong October 16, 1992 sa Madison Square Garden ay hindi ito nagkaroon ng magandang pagtanggap. May kaunti mang pumapalakpak, eh dinig na dinig naman ang pagbuo sa kanya ng mga tao. Nakakaawa man ang kanyang itsura ng mga panahon na yon na hindi nga makakanta at akala ng iba ay iiyak pa ito, ay dito naman pinatunayan ni Sinead kung gaano siyang kalakas na babae at kung gaanong katatag ang kanyang paninindigan sa kanyang mga ipinaglalaban. Pinigilan niya sa pagtugtog ang bandang kasama niya na tila ba naaawa na sa kanya at walang sabi-sabi ay kumanta ito ng akapela ng pasigaw na tila ba isinasampal niya sa mukha ng mga nanonood ang liriko ng kanyang kanta.
Of any nation until the color of a man's skin is of no more significance than the Color of his eye.
Mariing sinabi ni Sinead sa isang interview na wala umano siyang pinagsisihan sa kanyang mga ginawa dahil mas gusto niya umanong makilala bilang protest singer kaysa maging isang pop star. At dahil nga sa mga pangyayari na yon ay itinuring siya ng Time Magazine bilang most influential woman noong 1992. Pero nakakahanga man ang kanyang paninindigan sa kanyang mga ipinaglalaban ay sobrang naging mahina naman si Sinead sa isang aspeto ng buhay, ang pagpapamilya. Sobrang naging malaking epekto sa buhay ni Sinead ang pagkakaroon nito ng hindi mabilang na pagkabigo sa pag-ibig na mas nagpalala pa sa kanyang depresyon sa bawat breakups. Katunayan ay nagkaroon ito ng seryosong relasyon sa 7 lalaki na 4 nga dyan ay nauwi pa sa kasalan at diborsyo. Umamin din ito ng pagkakaroon pa ng patagong relasyon sa iba't ibang lalaki, kabilang ang kanyang manager, singer na si Peter Gabriel at kahit nga bokalista ng Red Hot Chili Peppers na si Anthony Kiedis ay sinabing nagkaroon din ng relasyon dito noong 1990. Tapos nagkaroon pa ito ng mahabang laban sa korte sa kanyang matalik na kaibigang si John Waters na ama ng kanyang pangalawang anak. Matapos kasi manganak ni Sinead ay inakusahan ito ni John na hindi umano ito fit para maging ina, na pinabura naman ng korte. Ibinigay kay John ang kustodiya ng bata at pwede lang itong makita ni Sinead ng isang beses sa loob ng isang buwan. Na dito nga mga idol na kahit sobrang tatag ni Sinead sa ibang bagay, ay ibang usapan na kapag sarili niyang anak ang iaalis sa kanyang buhay. Naging sanhi ito para subukan niyang kitilin ang sariling buhay noong 1999 na hindi nga natuloy dahil naisip niya ang kanyang mga anak na kanyang maiiwanan. Nagpasya itong mag-focus sa pagiging ina at nakakagulat na naging ordained priest pa ito o minister sa isang simbahan kung saan ay ginamit nito ang pangalang Mother Bernadette Mary na nakilala naman dahil sa ginawa nitong pagtulong sa mga homeless sa Dublin. Ang problema lang ay sinundan na yon ang pagkakaroon niya ng sakit na fibromyalgia noong early 2000s na nasundan pa ng pagkakadiagnose dito ng pagkakaroon ng bipolar disorder. Kaya dumating na sa punto na nag-anunsyo na ito ng pagreretiro sa musika na hindi naman nagtagal at binawi din niya. Sinabi nitong dun lang siya magreretiro sa paggawa niya ng mainstream pop music. Sinundan niya ito ng pangpito niyang album na Throw Down Your Arms noong April 4, 2005 na reggae nga ang tugtugan. Pero yun nga lang ay tuluyan na itong nilangaw na kahit nga sa sarili niyang bansa sa Ireland ay bumenta lang ito ng mahigit sa 7,000 piraso. Sa pagdaan ng mga taon ay hindi tumigil ang pagkakaroon nito ng ups and downs, lalo na nga sa problema niya lagi sa mga nakakarelasyon, pakikipaglaban sa kanyang problemang mental at pakikibaka sa lahat ng kanyang ipinaglalaban, sa politika man yan hanggang sa relihiyon. Naging isa siya sa pinakakilalang kritiko ng simbahang Katoliko na mula nga kay Pope Benedict XVI, Pope John Paul II hanggang kay Pope Francis ay naging maingay na kritiko ng simbahan si Sinead. Hindi rin ito tumigil sa pagbabahagi ng musika na sa kabuuan nga ay nagkaroon ito ng 10 studio albums. Tapos taong 2018 ay tuluyan na itong nag-convert bilang isang Muslim at pinalitan ang pangalan bilang Shuhada Sadaqat, kung saan nga mga idol ay naharap na naman ito sa matinding kontrobersya dahil nagpost ito sa Twitter Na sinasabing ang hindi niya karelihiyon ay may problema sa pag-iisip. Humingi ito agad ng paumanhin at sinabing gusto lang niya umano na i-delete ng Twitter ang kanyang account. Naging open din ito sa kanyang pinagdadaan ng depresyon na dulot umano ng pagkawala ng kustodiya niya sa kanyang sariling anak. At inamin nito na mga psychiatrist lang umano ang dahilan kaya patuloy pa siyang nabubuhay. Kasamaang palad, noong January taong 2022 ay biglang kinitil ng noon ay 17 taong gulang niyang anak na ito ang kanyang sariling buhay. Ipinost ni Sinead sa kanyang Twitter ang pangyayaring ito na sinundan pa ng ilang pang madamdaming mga post na mararamdaman mo ang sobrang lungkot at pagdadalamhati ng isang ina sa pagkawala ng kanyang sobrang mahal na anak. At dahil nga sa iba pa niya mga post na nagpapahayag na kagustuhan niyang sumunod sa anak, ay isang beses nga itong pinuntahan ng mga pulis sa kanyang tahanan at dinala sa ospital para bigyan ng anumang lunas. Sumailalim si Sinead sa gamutan ng ilang buwan, pero muling makikita sa Twitter nito ang salitang makikita din umano niya ang kanyang anak na nagkakaroon lang umano ng kaunting delay. July 17, 2023 noong muling nagpost si Sinead sa kanyang Twitter.
Been living as undead night creature since. He was the love of my life, the lamp of my soul. We were one soul in two halves. He was the only person who ever loved me unconditionally. I am lost in the bardo without him.
At pagkalipas nga ng 9 na araw mula sa post na yan, noong July 26, 2023 ay nakakagulat na nabalita na ang pagpanaw ni Sinead. Nagkaroon umano ito ng asthma at chronic obstructive pulmonary disease na ayon pa nga sa mga pulis na rumesponde ay wala umano silang nakitang kahina-hinala sa pagpanaw nito. Marami mang nagalit sa mga nagawa ni Sinead nung siya nabubuhay pa, ay makikita naman sa pagpanaw nito kung gaanong kadami ang naniniwala at nagmamahal sa kanya. Marami ding tagahanga ng kanyang musika ang sobrang nalungkot sa kanyang pagkawala. Maraming nagsasabing larawan si Sinead ng isang babaeng matatag at matindi ang paninindigan. Ipaglalaban nito ang pinaniniwalaan niyang totoo, kahit pa nga maging kapalit nito ay pagtalikod sa kanya ng buong mundo.